Yung istorya na yun. Eh, may gano'n sa court, eh, di ba? Kung siya yung buyer in good faith, hindi niya kasalanan yung nangyari. He is a buyer.
Buyer in good faith.
Para totoong isinasaad ng ating konstitusyon na proteksyonan ng ating mamamayan at ang ating mga nakatayong institusyon, ang PNP, DND, DILG, Commission on Human Rights, ay talagang pwede po namin takbuhan. Ako po ay 24 oras na halos hindi na nakakatulog dahil ako po ay nagsampa ng kaso sa mga pulis, sa aming punong barangay, sa aming provincial director ng PNP. Ako naman ang gusto nilang ipapatay.
Paalala ko po, si Nanay Bisita Sultano. Ito yung kamo ng basang sinampak ng kaso. Sir po ngayon yung demolish na walang matira ngayon. Puro para sila. Sige po, sige po, nanay.
Ito sa Malipay.
Bisaya po kayo, magbisaya kayo.
Cebuano po, Cebuano. Na, siguro ang akong balay na wala man ang tarpaulin. Pagkakataon na sa ila. Ako na kulikumon na wala na akong matini noong 2011 dahil namatayan ako nung bunso ko. Siyempre, nauna ako doon. Kaya hindi ako nakarating sa suman niya noong 2011. Yun na ang nagpadala na sa akin ng suman. Pangalawa. Siyempre naman, mahirap lang ako, sir. Taga Mindanao ako, sir, pero yung ko na ako na namin yung mga anak pero sir.
Sa magkakami dalawa, mga nanay.
Doliro kami.
Kinsa ni kayo pag-uba sa imuha, nanay?
Si Sheriff na San Miguel. Diretso-diretso yung parang gihap talaga na Wala na ako ng malay mo. Siyempre naman. Tagal ko na dito, 32 years na ako dito. Ang anak ko, elementary, nag-high school ng anak ko, marami, marami na akong ako. Naiwan pa nila. Tapos, ang pangako nila sa akin, may relocation daw ako. Hindi ko na rin binaba ang bahay ko hanggang ngayon. Sa labas pa rin ako natutulog. Nagkukulang lang ako ng plastic. Gusto ko na dito. Dahil gusto ko talaga nga sana nila sa Malacanang, pero pag una nga padala na ako, di man din ko nila patudlon. Kaya
Buti na lang, nagpa-practice ka pa ng basketball kaya malakas ang katawan mo, no?
Napansin ko na
May basketball court ka rito.
mga ako.
Asa mga apo?
Sige, sige, Nay.
Pamanawagan na kay may kababayan mo.
Bisaya.
Bisaya, kay Pangulong Digong.
Tawagan.
Magandang tanghali.
Bisaya.
Presidente Duterte. Ako si Visitasyon nga naglisod-lisod dito diri sa akong gituyan. Wala na ko sa buwan diri. Hindi na ko diri sa gawas.
At least din eh.
Na ako diri sa Malipay diri.
Malipay, tres.
Daghan ako gibati sa akong lawas. Wala nang mainitan. Usahay. Ako na lang wala na akong kagutom. Anak ako sa akong mga amiga. Nga hila ko sa tanan. Daghan man sila. Agad maluoy ka sa ako. Taon tabangi ko. Dito ko moawa dere. Kay nagpa sila sa ako nga ayaw ko baon ang akong balay. Ila ko tagaan sa ako Manila na relocation. Pero pila nakabuan karon wa gyud. Nakabuan ko pero dire. Hindi mga bata kani niyo. Nakugo lang.
Gabi.
Wala ka plastic sir. Akong sabunan. Hindi ko kagawa. Mga tabangin taon ko, President. Sa akong problema. Kababayan naman tayo.
Dugay na ko diri, dugay na ko diri. Akong anak nagmay pa, nag-elementary, nag-high school, nag-asawa, daghang kaayo anak ko. Sige kay anak. Tapos ingani ang ilang buhaton sa ako. Nga unta, gubaon nila niya akong balay nga na ako'y kabalinan. Walbi na ulanan ko, sakit akong ulo, pero nag-agwanta lang ko dito sa meeting kay para makaadto ko sa among chairman. Kay di sultian ko sa chairman namo, sige lang nanay, kay kung kita makadaog dire, pwede ka mo balik diya pagpuyo. Kaya ni aragit ko din eh, balay ila kong pusilon, ila kong patyon, basta di ko muwawa dire. Kay dire ra ko natiguang. Mawa, maluoy ka sa ako. Mr. President. Tanawa lang niya akong sitwasyon Diyos ko. Pobre lang ang taon mo diri. Hindi man ko makaulit dahil sa Mindanao. Kaya naman ako mga apo nga inabandona na sa ilang amahan.
Pero yung pinaniniwalaan yung binili is sa legal kasi, alam ko, pag may nagbenta sa inyo ng lupa, may nagbenta sa inyo ng lupa, nagbigay naman siya ng mga papeles. Sinasabi niyo may problema yun. Pag ikaw ay binili mo yun at yung buyer in good faith, hindi ka na susunod. Eh, meron ganun yun eh. Oo na. When you say buyer in good faith, ikaw kiloko man ang nagbenta sa inyo, you are a buyer.
Oo, wala.
Meron gano'n. Wala na yung istorya na yun. May ganun sa court eh, di ba? Bumili, kung siya yung buyer in good faith, hindi niya kasalanan yung nangyari. He is a buyer.
Buyer in good faith. Sige nga, kikilatisin nga natin. Kilatisin nga natin kung talaga nga bang buyer in good faith ang mga Villar. Ayon po dito sa Section 24 ng Commonwealth Act number 141 na nilimbag noong 1936, parang kailan lang, ano ha? Ang sabi dito ang direktor po ng Bureau of Lands, ay kailangan i-anunsyo. Oh? Kailangan niyang i-anunsyo yung bilihan na ito. Paano? Aba, once a week. Oh? For 6 consecutive weeks in the official gazette. Oh, official gazette ng gobyerno. At sa dalawang pahayagan kung saan ang isa ay nakapublish sa Maynila at ang isa ay sa munisipalidad o probinsya kung saan naroon yung mga lupain. Oh, at meron pa sa mga karatig lalawigan pa. At ang kailangan magpaskil din ng notice sa bulletin board ng Bureau of Land sa Maynila at sa mga most conspicuous place sa provincial building at sa municipal building ng probinsya at munisipalidad kung saan naroon yung propiedad respectively. Ngayon, patunayan niyo nga, Senadora Cynthia Villar, na may ganito kayo, may ganong nangyari kung talagang buyer in good faith kayo. Meantime, pakinggan naman po natin kung ano ang sasabihin ng abogado ng mga biktima.
At sa katotohanan, nagsumite po si Atty. Batas Mauricio at ang kanyang may bahay, si Judge Angelina Domingo Mauricio, ng kahilingan sa Bacoor City Municipal Trial Court upang tawagin ang Land Management Bureau, ang Land Registration Authority, at ang Register of Deeds upang papagtibayin yung ating iminumungkahing investigasyon. Ang ating pong paghiling sa kanila sa hukuman ay hindi po batay lamang sa daldal ng sinumang tao, kundi batay sa mga dokumento na nauna nang naiharap dito sa mga hukuman sa Cavite. Kaya nga po, umaasa tayo na magkakaroon ng masusing investigasyon upang lumabas ang katotohanan. Kailangan natin malaman ang katotohanan. Hindi na lamang dahil yun ang magbibigay sa atin ng pagpapala, kundi dahil yun ang sinasabi ng ating Panginoong Yesus. Sa Biblia, sa Juan 8, 31, 32, makikita po natin ang pagpapahayag ng Panginoong Yesus na kung tayo ay magiging tapat sa kanyang mga salita, susunod sa kanyang mga utos, makikilala natin ang katotohanan at ang katotohanan ito ang magpapalaya sa atin.
Kaya po ganun na lamang yung aming pagpupumilit na malaman ng hukuman ang katotohanan. Ang problema lang, pwede na kayo. Ako'y napatawa ng konti. Sapagkat medyo nagmamadali sila sa pagtanggi sa ating paghiling na maunawaan ang katotohanan. Hindi nga nila pinayagan yung ating kahilingan na mailabas ang katotohanan. Magkaganon man, inulit po namin sa isang panibagong motion na ang mga lupa ng titulo nila ay nasa ibang lalawigan pa rin. Aba, nasa ibang lalawigan ang titulo mo, ba't ka dito sa Cavite nag-aako? Inilagay po natin ito sa sagot ng mga sumunod na naakay ni Chairman Ace at ng iyong koalisyon. At ito po'y magiging napakahalagang sagot sapagkat taliwas doon sa naunang anim, dito po sa kaso ng mga dumating pa, ililitisin na po talaga yung titulo ng nagsasabi sila ang may-ari. Ipinapasubpoena na po natin, mga kabayan, yung pong Land Management Bureau, yung pong Register of Deeds, yung pong Assessor's Office ng Bacoor City upang magbigay silang lahat ng liwanag kung talagang ang lupa na hinahabol nitong naghahabol laban sa inyo ay narito pa nga ba sa Cavite o nasa ibang lalawigan. Sa atin pong paghahabol sa ibang mga tinutulungan natin, napagsabihan na po tayo ng Land Management Bureau na kung ang isang lupa ay may detalye o impormasyon na ito'y nakalagay sa ibang lalawigan, hindi po pwedeng magpareho yung impormasyon na yan para sa mga lupa naman sa iba pang lalawigan.